Ngayong gabi, bago mo ipikit ang iyong mga mata, huminto ka muna sandali. Sa gitna ng pagod, ng mga alalahanin at ng mga kabiguan ng araw na ito, alalahanin mo, hindi pa dito nagtatapos ang lahat. Dahil sa Diyos, laging may bagong pag-asa. At sa Kanya laging may bagong simula. Tayo'y manalangin. Aming mapagmahal na Diyos, sa katahimikan ng gabing ito, kami ay lumalapit sa iyo ng may pusong pagod, ngunit handang magpahinga sa iyong mga kamay. Marami kaming pinagdaanan ngayong araw, may mga sandaling napangiti, ngunit may mga oras din ng pagod, takot at pangamba. Subalit sa kabila ng lahat, salamat Panginoon dahil nandyan ka. Hindi mo kami iniwan, kahit noong kami ay pinanghihinaan ng loob. Ikaw ang aming kanlungan sa bawat bagyo, ang aming lakas sa bawat kahinaan, at ang aming pag-asa sa bawat dulo ng pagod. Panginoon, tinataas namin sa iyo ang lahat ng bigat ng aming puso. Ang mga alalahanin, ang mga tanong na wala kaming sagot, ang mga pangarap na tila napalayo. Lahat ng iyon, iniaalay namin sa iyo. Dahil alam naming sa iyong mga kamay, walang nasasayang. Turuan mo kaming manampalataya muli. Kahit kapag tila wala ng lakas, kahit kapag di namin nakikita ang bukas, ipapaalala mo na ang bawat pagtatapos ay simula ng bago. At ang bawat gabi ay patunay na bukas ay panibagong araw ng pag-asa. O Diyos, bago kami matulog, linisin mo ang aming isip sa mga alalahanin. Palitan mo ang aming takot ng kapanatagan, ang aming pagdududa ng pagtitiwala, at ang aming pagod ng kapayapaang mula sa iyo. Pagpalain mo ang aming mga mahal sa buhay. Iligtas mo sila sa anumang panganib. Naway maramdaman nila ang iyong yakap ngayong gabi at maranasan ang katahimikan ng iyong pag-ibig. Panginoon, salamat sa bawat pagkakataong binibigyan mo kami ng panibagong simula. Salamat dahil kahit kami ay nagkamali, ang iyong awa ay laging bago tuwing umaga. At salamat dahil kahit kami ay pagod, ang iyong presensya ay nagbibigay ng lakas at pag-asa. Ngayong gabi, bago kami magpahinga, inaalay namin sa iyo ang lahat, ang aming mga kabiguan, tagumpay at pagod. Sa iyo kami nagtitiwala, O Diyos, dahil sa iyo may bagong pag-asa at bagong simula. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kapatid, huwag kang mawala ng pag-asa. Sa bawat pagod, tandaan mo may Diyos na nagbibigay ng panibagong lakas. Sa bawat gabi ng luha, may umagang puno ng pag-asa. Kaya't magpahinga ka ngayong gabi ng may tiwala. Dahil sa Diyos, laging may bagong simula. Kung nabless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.